Ano yung pinagawa namin cellphone, iniwan namin yung pera doon. Hindi man nagawa yung cellphone. Ang ilang tao rin, manloloko ata yung hayop na yon. Bullshit.
Pero yung pera, binalik.
Ando, hindi. Ando doon pa, kaya iniwan ko yung asawa ko doon eh. Kasi kukunin namin yung pera pag di man naayos yung cellphone eh.
Ah, dapat di ka muna nagbayad.
Wala, eh. Yun, yun ang sabi niya, magbayad na muna kami.
Dapat ban...
<clears throat> Tapos pagdating daw ng anim na oras, maayos na yung cellphone.
Hmm.
Umabot ng dalawang araw, wala pa.
Ang tagal, no? Dapat binantayan mo.
Kasi pumunta kami. Pumunta kami ngayon doon.
Hmm.
Wala pa, alas 6 daw darating.
Ito, hindi masakit.
Masakit-sakit
Kaya iniwan ko yung asawa ko doon.
Baka maano yun,
'Pag lalo na kapag malamig na,
Eh,
manloloko.
yun
6'4".
Oo.
Wala pa doon yung tao doon eh.
iinuman ko ng siya ng gamot.
Hmm.
Eh, ito nga, ihatid ko nga doon si Foreman.
'Pag kuwan hindi pa naman, eh, pero kapag
Oo.
Ihatid ko, hatid ko muna si Foreman.
madaling araw na,
Oo.
Kasi nag-aantay din si Foreman eh.
nilalamig na ako.
Bayot mo.
Kaya mamaya, babalikan pa siya doon sa Angeles.
Oo, iniinuman ko siya balot.
Muslim yung ano.
Hindi ko lang po alam kung Muslim na yun.
Lamig na lamig na ako dun. Kahit doble-doble kumot na ako,
Kasi mga gumagawa doon sa may ano, sa may mga Musliman.
Sa genre.
nakapanjama na ako, pero nilalamig pa rin.
Sa General.
Alam mo yung tuba-tuba?
O sa may tapat ng General.
Dapat babantayan yun.
Ha?
Pag may ganun.
Dahon ng tuba-tuba?
Wala nga, pinadala ko sa amin yung cellphone. Sige, dala niyo yung cellphone niyo.
Eh, ito ang ano na
Magbayad na kayo. Kaya ayoko ng mga ganun eh.
parang
Pakita mo doon. Kunin mo doon.
Ano yun?
Tuba-tuba.
Ah, iniwan yung pera tapos yung cellphone dala niyo?
Kaya ayoko talaga ng ano eh. Oo, pinaiwan sa amin yung ano, pinadala sa amin yung cellphone.
Yan, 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 ganyan.
Oh.
Yan. Alam mo yan?
Ah, yung tinatapal yan?
Ah, pinadala yung bali
Ah.
Cellphone, pinadala sa amin.
cellphone tapos ang pera binayad
Sa ulo.
Pina, iniwan na namin, nagbayad namin,
niyo.
Mamaya konti mo kamay yan.
Ah, na-scam kayo nun.
siningil namin. Hanggang ngayon, wala pa yung tao doon, oh.
Kilala naman daw nila dun.
Ha? Kilala naman daw nila.
Okay. Hmm, ba't kasi ganun? Scam ang style niya.
Kaya nga eh.
Okay, higa ka kuya. Ano ka lang, tikayang na. Ay, ano, tihaya. Huwag, huwag ka dumapa.
Kasi, kasi pag
Ba
Tihaya. Ganyan na.
nagpagawa, inaantay, binabantayan.
Kaya nga. Kasi daw, anim na oras daw, matagal daw.
Mm.
Ah.
Daro, po.
Ah, sige, nagbibideo lang ako.
Ah! Ah, aray ko, aray ko, aray.
Ano na yan yung bugbog na yung katawan niya.
Aray! Ah, ah.
Sige. Para humupa yan, bababa lahat yan. Ah. Isa pa. Sorry. Ganyan talaga kasi may karamdaman ka, masakit talaga yan.
Baka naman
Ha?
Nahina tuloy.
Aray.
Hindi, ano, normal lang yan. Mamaya maging ano ka rin yan.
Wala naman yan, kahit ganyan yan, walang sakit yan.
Yung asawa ko nga rin, kinaya yan eh. O pagkatapos naman.
Akala ko kanina nakainom siya kasi mahina yung katawan niya.
Lah, ba't ka nagpagupit di? Kala ko nagpagupit ka din.
Para bumaba, tiisin mo lang. Oo, kasi hindi tutuloy pag pipitik yan ugat eh. Papunta doon, mararamdaman mo.
Yung asawa ko, kinaya yan eh. Hawak-hawak ko siya.
Ah.
Para di pumiglas.
Ah, aray. Aray! Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Aray.
Okay. Aray, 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 ko, aray, ko, aray, ko. Aray, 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 aray ko. Aray. Ah, aray, aray, aray ko.
Ah, bumaba.
Ah.
Naipon na yung ano niya. Mga ano sa katawan.
Okay, pahinga ka na konti.
Relax na.
Wala na, bumaba na yung ano mo.
Hmm.
May lagnat siya?
Wala, hindi na masyado may ano.
May lagnat siya?
Hmm.
Trangkaso.
Hmm. Hirap talaga pag may trangkaso na.
Pakiramdam mo.
Hindi okay naman.
Ha?
Pati ikaw, maano ka din.
Hindi okay na.
Hindi, yung totoo.
Para matanggal yung ano mo.
Sa susunod na po.
Ah, tagay tayo.
Malamig pa yun ay
Magtatrabaho pa ako yan.
Ah, sige, upo ka.
Sabagay. Pag yung day off sana, no?
Pag may po.
Para makarelax.
Pakiramdaman mo muna.
Masakit pa yung dito.
Sa ulan kasi, no?
Yung
Ulan kasi ngayon, tapos pagod ka.
Normal lang yun, pero walang sakit yan.
Nung, pa, nung, nung lunes, pagpasok ko nung lunes, pauwi. Kung kailan pauwi namin, tsaka umulan.
Sa ano lang yun, kasi yung ugat natin yan ano eh, malawat.
Oo.
Puta ragis na yan.
Nabasa.
Basa talaga kami.
Yung puti na bu- buto natin na malambot.
Ah, kasi galing sa init na. Pagod.
Hindi, nasa may loob na kami ng ano, ng ginagawa namin trabaho.
Ah, pagod lang. Nasa
Hindi naman, hindi naman kami masyadong pagod dun sa trabaho.
Ah, hindi, hindi rin. Ah, okay lang yung ano.
Sige, tayo ka, pakiramdaman mo. Kung anong pagbabago yung kanina sa kayo ngayon. Makumulay ka na.
Hindi masakit lang yung pagka Pero okay.
Hindi ganun talaga. Masakit talaga yan sa parte yan pag may karamdaman ka.
Alam mo yung asawa ko nga, pinaginaganyan na niya din.
Kailangan mo talaga.
Ah, ah, duwet ka muna.
Pinip, pinipiglas ko, hinahawakan ko.
Sa? Hmm.
Kahit ako, kinukurot niya.
Kin di kaya, kurot lang, no?
Dito, sa nga dito ko.
Oo.
Bu kumang kagad yung sa kanya, nakita kagad yung ano, improving kagad sa kanya.
Hanggang dito ko. Ito. Ano?
Ba't hindi siya namutla?
Pula-pula. Ayun o.
Ah, namula na yung labi niya.
Basong kurot. Huwag ka lang puro magbabasa.
Mm.
Bawal daw magbasa.
Ah, kamusta?
Hindi, hindi pa tapos.
Okay na.
Oh.
Ha?
Okay na.
Hindi.
Naginhawa na yung pakiramdam.
Meron pa tayo dyan, panglas. Pag may panglas pa tayo, papahinga ka pa ng konti niyan eh.
Pa-relax na.
Dalawang arayam pa. Kabila. Kabilaan, bali dalawa. <laughs> Ano, ikaw bro, ikaw naman. Ayun.